Hello, mga idol, wala na intro-intro ah. Ginwasingan ko ang motor ko kag ginlimpyuhan sang todo. Nagkuha sang helmet kag isuksok para sigurado. Gin-start ko ang motor kag mag-let's go pakadto sa lugar nga gusto kadtuan ko. Naga-drive sang motor, sige video para may content, pero ginatan-aw ang dalan nga safety ligwa para sigurado. Ops. Ari na. Ngaa gamay ang krus? Abi ko dako siling nila. Ay, simbahan gali ya. Puro bato ba? Bakod ba? Nagdiretso ko pakadto sa dako nga krus. Taas ang lalakton. Grabe akon balhas, hapo. Pero perte gyapon akon focus. Kay kon makalambot lang ko, indi na ko magmanol. Sa siling nila nga sanag kon gab-i, kag dako kaayo nga krus. Sang nakaabot na ko, wala gid ko maghinulsol. Presko ang hangin, kag ang talan-awon relaxing kaayo. Ay, amo ni gali hambal nila nga lapad ang talan-awon nga mamangha ka gid ya. O, ari na, hapo na ko, pero kuha ko pa mag-post-post dya bala. Sige lang, lakat bisan init. Bahala na ang langit nga maghandong sang panganod para indi matam-an, indi ko ma-heat stroke. Amo ni hambal nila nga krus, taas gid man. Kag ang pundasyon bakod. Samtang nagatan-aw ko, akon nadumduman kag nahantop ang kahulogan sini kag simbolo nga may isa ka tawo, sobra ang pagsakripisyo kag ang ngalan niya si Jesu-Cristo. Pinaagi sa krus, gindula kag ginhugasan niya ang aton mga sala. Ang krus nga ini indi silimbahon, apang pinaagi sa isa nga nagsakripisyo, ang kaluwasan aton ginabaton. Shout out na gali sa inyo tanan, mga followers kag new followers. Have a blessed day sa inyo. Naks, naka-English pa ko ba? Daw hapon na. Amat-amat na ko paubos ya ba? Daw ginahawiran ko sang talan-awon. Nagakadula akon depress kag stress sa pagtan-aw sang view nga matahom. Samtang nagapapuli na, nakita ko ang mga nagakarga tapas sang tubo nga naagyan ko man sang una. Shout out na gali sa inyo. Maninguha lang ta kag mag-obra sang pareho, kay ang bugay sang Ginoo mangin yara sa akon kag sa inyo. Kung nakalambot ka sa sini nga punto, pwede kami makaayo nga i-share ang amo nga video. Salamat, God bless you.